Master, day two na namin dito sa Anaheim, California at getting ready na ang buong pamilya para sa pagpunta namin sa Universal Studios dito sa Hollywood, California.
Yay!
Sama ko.
Master J C Channel.
Ngayong umaga, ang current temperature is twenty-five degree. Pero sa Fahrenheit, it's around seventy-seven. Pero sabi sa weather forecast ay tataas pa ito hanggang thirty-eight degree or one hundred Fahrenheit.
Oh my God!
Kaya kailangan makapag-ayos ng suot at para hindi naman tayo masunog sa araw.
Ang enet!
<laughs> Kulay Pinoy ka kaya? Loko to. Mga six thirty pa lang na umaga ngayon at kailangan ko munang simulang humigop ng mainit na kape.
Ah, sarap!
Para pampalakas ng ating katawan na tayo ay mapapalaban sa lakaran at sa initan habang namamasyal sa Universal Studios.
Kaya mo yan!
Nakaugalian ko na tuwing umaga na kapag kami ay nag-travel, ay nagche-check ako sa kapaligiran at tinitignan ko rin kung okay ang aming sasakyan.
Gara auto mo, Master.
Ikaw ba, Master?
Kaya nga.
Ganun ka rin ba?
Ba?
Comment ka sa baba, Master! So nagbabaan na nga sila at magsasabay-sabay na kami mag-breakfast. Happy family! Kahit medyo antok at pagod pa kami from the flight, natutulog ka lang naman sa airplane.
At plane.
Kailangan pa rin namin mag-breakfast para maging masigla ang aming umaga. Oo, tama. Siya nga pala, Master. O bakit? Pag maghahanap ka ng hotel na tutuluyan, piliin mo yung at least may libreng breakfast.
Ah, ganun ba?
Mas maganda kung naka-continental breakfast ang makukuha mo.
Ganun pala.
Dahil marami-rami kang mapagpipilian.
Sarap naman.
Libre ba ang kape, Master?
Oo,
Master, uminom ka hanggang di ka makatulog. <laughs> Langya. <laughs> Dito sa Ramada by Wyndham ay libre ang breakfast at naka-continental ang serving nila.
Wow, galing!
Malaking bagay ito at makakatipid ka sa almusal. Kaya nga maigagastos mo na lang sa lunch or dinner ang pera mo.
Tama.
Imagine kung group of five kayo, tapos kakain kayo ng almusal, mahina na agad ang one hundred dollars. Grabe na nga. Kaya hanggang makakatipid ka, Master, ay dapat gawin mo ito. Tama, Master.
Sige, Master.
Meron silang at least anim na klase ng pagkain na nakahanda plus cereals and oatmeals. May apple and orange juice din sila.
Hmm.
At syempre, walang kakupas-kupas na kape.
Tagay pa.
<laughs> Nakakatuwa nga at akala ko kasi yung oatmeal ay lugaw kasi kakulay niya. <laughs> Kaya napasandok din ako. Nadali ka ba, Master?
Oo nga eh.
Tip nga pala sa mga ganitong hotel na may free breakfast, kung plano mong kumain sa pantry, ay kailangan agahan mo ng punta. At malamang-lamang mabilis mapupuno ang mga tables para maayos kang makakain.
Sige, ano yon? Ha? Bakit? Ah, ganun ba?
Yung iba kasi prepared na nila sa room kumain. Pero syempre, mas maganda kung doon kayo makakakuha ng table at pwede kang mag-only egg at hotdog.
Kaya nga. Oh, ganun ba?
<laughs> At saka kape, Master. To the max!
Master J C Channel.
Magdadrive ako hanggang Universal Studios. Hala ka. Wow, Master, E H yan ah. Master, halika at samahan mo muna ako mag-drive sa California Freeway papuntang Universal Studios sa Hollywood. Yaba!
Freeway, baby.
Gara talaga ng auto. <laughs>
Master J C Channel.
Kamusta ka naman, Master, sa ating travel dito sa California Freeway? Napasayaw nga ako eh.
Nag-enjoy ka ba?
Oo, Master. Kung kami ang tatanungin mo, ay nag-enjoy kami.
<laughs>
Dapat lang. Yeah ba? <laughs> Di ka ba naligaw?
<laughs>
Kung itatanong mo sa akin, Master, kung magkano ang gastos dito, ay isi-secret ko sana. Pero okay na rin na malaman mo para madali ka makapag-decide kung pupuntahan mo ito.
Hala ka. <laughs> Bibigay din. Pakipot pa.
Una, visit their website dito sa w w w dot universal studios hollywood dot com.
O tapos?
May S yung studio ha.
Oh, yung pala.
And then makikita mo sa bandang upper right ng page ay may button na buy tickets and passes. At pag naklik mo na yan ay sabayan mo ng dasal. Di nga, at baka biglang bigyan ka ng malaking discount. <laughs> Loko ka, Master. <laughs> Joke lang, Master. Hala ka.
Ito.
Ito ang susunod na page na bubulaga sa'yo.
Bulaga.
Ay makikita mo pala, dito ay makikita mo ang iba't ibang option na pwede mong pagpilian.
Oh, nagulat ako. Oh, yung pala.
Nung bumili kami ng ticket ay wala pa yung buy a day. Sayang naman, yun lang.
And get second day free.
Sayang, mura siya. Kaya nauwi kami sa one day general admission.
Itong nakikita mo ngayon ay ang current offer nila. Maaaring magbago ito depende sa konforme.
<laughs>
Ang mahalaga, importante. <laughs> Joke lang. Loko to. Depende yan sa month, Master.
Ganun ba?
Pero isasuggest ko sa iyo ay kumuha ka ng express para hindi ka nang pipila ng sobrang haba.
So parang V I P ako?
Oo, Master. Express lahat ng rides mo.
Yay! Ang saya!
Yung mga anak namin ay kumuha ng express. At kami namang mag-asawa ay yung regular lang.
Astig!
Dahil hindi naman namin lahat masasakyan.
Bakit naman?
Sa bagay. Pero Master, nung nasa loob na kami, naranasan namin ang sobrang haba ng pila, kaya napaisip kami na sobrang worth it kung sana kung naka-express na rin kami. Gaya ng pagsakay namin sa Universal Tour, halos may isang oras mahigit kami nakapila.
Sayang. Oh my God!
Pero Master, wag mong palalagpasin magpipicture sa Transformers ha.
Di ba nangangagat yun?
At syempre, pati na rin yung Minions.
Oh my God! Gusto ko yan!
At higit sa lahat, yung Super Mario, yan ang patok na patok sa kanila.
Oo, Master. Yay!
Pero paalala lang, may additional na twenty U S dollars ang pagsakay doon sa Super Mario kung ayaw mo maghintay ng three hours.
Oh my God! Three hours?
Tama ang narinig mo kaya hindi na kami nakasakay doon.
Sayang naman.
Yung mga bata lang. Mabuti naman. O Master, papasok na kami sa loob at i-click mo na ang like button, subscribe button at ang bell notification.
Click, like, subscribe.
At baka maiwan ka dyan sa labas.
Ayos na, Master.
<laughs> Salamat, Master!
Master J C Channel.
Michael. Bye, Michael. I can buy rice ticket. Bye. Bye. Okay, so let me have them too. Okay. Bye. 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 See you next year. Bye. See you soon.
Marcello. Don't forget to say bye. There you go. Martin. Bye, Martin. Bye. Come on in. Nanay. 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 Say don't forget to say bye. Okay? Don't, don't forget to say bye.
Bye.
Oh no, it's not working.
It's not working? Oh my God.
You're welcome. Have a good day. You're welcome. Enjoy.
Thank you. Thank you.
Ma'am, nandito pa sila.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. You're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, a place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. I was looking to belong when I'd already known that you would be there when the rains are gone. Like a light in the night, you will always be my home.
Dito sa side, ma'am.
I think they want to try this one.
Thank you.
Aww, wait, I know something fun. Let's have a tea party.
Kaway, kaway ka.
Master J C Channel.
Harry Potter.
Master J C Channel.
Master J C Channel.
Master, alam kong nabitin ka sa episode natin ngayon. Kaya, pero huwag kang mag-alala dahil yung part two ng episode namin ay ipapakita ko sa iyo. Dapat lang ang ibang mga highlights ng rides namin dito sa Universal Studio dito sa Hollywood, California. Promise yan ha. Oo Master, promise. Kung naaliw kita ngayon Master, ay don't forget to like and subscribe and click mo na rin ang bell button para ma-update ka kaagad sa susunod nating video. At mag-comment ka na rin kung na-experience mo nang makarating dito. Ako nga po pala si Josel, ang inyong kamaster na taga Winnipeg, Manitoba, Canada at naririto sa Universal Studio sa may Hollywood, California. At ito ang aming buhay dito sa Canada. Super duper respect to the max. Yeah ba? Master, kinausap mo ba talaga si Megatron? Oo, Master. Ano sabi? Secret. Hintay mo yung susunod na episode ha. <laughs> Sige na nga.
Master J C Channel.